Hello mga paps, may Mio SPORTY rito na ating ayusin ang charging system. Nagkaroon ng problema. I-share ko sa inyo. O, i-share ko sa inyo. Bakit mali ito? Ano? Mali. Para sa akin mga paps, mali ito, no? Huwag itong gagawin, ano? Kasi nga, nag-over voltage po yan. Ang tawag diyan over voltage charging system. Kasi nga, ang dilaw red, over voltage charging yan. Control po yan eh. Dito sa dilaw at control sa ilaw yan. Lightning. Sinasabi niyo lightning lang. Hindi po. Control din yan ng puting ito, charging AC current. Kaya siya magkakaroon ng problema, nag-over voltage yan. Hindi po matino. Kumbaga hindi matino yung charging system niyan kasi fast charge siya. Walang limit hanggang ano yan, hanggang itinatakbo yung binibirit mo, lalabas na lalabas talaga ang kuryenteng malakas diyan. Kasi fast charge na siya. At lang masisira ang regulator at battery. Ano, wala para 1 year, halos 1 year pa lang yung battery yan, nagkaroon ng problema, lagi na lang ganyan. Kasi nga po, hindi po ganyan ang charging, no? Papaliwanag ko sa inyo. Ayan, no? Para sa mga gumagawa ng motor, na banat lang ng banat, ay aralin nyo mga paps. Hindi ganun, no mga paps? Nakakahiya sa customer kung ganito gagawin nyo lagi, no? Ayan, half wave po yan. Mag-aral po tayo. Half wave, ganito po ang full wave. Yan ang full wave. Oh, kita nyo, full wave yan. Nasa libro po yan ang full wave, kung anong function ng full wave at half wave. Ano? Ngayon, pinull wave nyo yung stator, no? Hindi naman full wave yung regulator. Kaya ang problema, ayan, ganyan ang problema. Ngayon, i-share ko sa inyo paano tayo mag full wave, no? Tatanggalin natin yung stock regulator para paganahin itong full wave na. Kasi nga itong motor na ito naka, ano po yan, no? Share natin. Oh, battery okay na, 5 ampere na, okay na. Nagcha-charge mo. Oh, yung mga, kumbaga, na, okay na tong battery nito, naayos na. Ganyan. Lagi na lang daw problema ang ganyan motor niya, nasabi ng may-ari, no? Kaya share ko sa inyo paano i-full wave. Yan. Ito. Ikukuhaan ko lang video, boss. Tawagan na lang kita dun. Ayan na. Ayan po, kinat na. Nilinis ko na, alisin ko na ito para maayos, no? At tanggalin ko tong regulator na isa at i-full wave natin yan. Ayan mga paps ha, sa mga nagpo-full wave, hindi po ganun, ano? Kung kailangan <laughs> inaaral-aral muna, no? Hindi po sa nagyayabang tayo o magbasmang kayo o walang problema. Kung mag-ano po kayo, ito, papakita natin ating certification. Dati po tayo nag-instructor sa LSTI, motorcycle mechanic, automotive mechanic, ayan po, no. Kung magbabas kayo, walang problema, sabihin niyo sa akin, mayabang man ako, ano. Ayan, pakita ko sa inyo yan lahat. At ito, big bike yan. Ayan, mechanic doctor.
Bas niyo yan, walang problema. Pero may matututunan kayo sa akin mga paps. Pag ako nagsalita, totoo. Nasa libro po ito, ano ba ang uri ng trabaho ng charging half wave system at full wave? Ano? Inaaral po ito, tinuturo ito, nasa libro mismo ito. Ano? Pag pinutol niyo yan, fast charge tawag yan, hindi full wave, no? Tandaan niyo yan mga paps. Ayan. Over voltage, walang control. Ito, may control na to. Ayan mga paps. Ayan, pinull wave, dulo-dulo. Kinabit pa sa ground talaga. Ayan, kinabit sa ground. Oh. Hindi po ganyan mga paps, no? Puputulin natin yan, palulutangin natin yan. Hindi ganyan ang pagpo-full wave, no? Oh, ayan mga papa. Tinakpan ko yung dilaw at ayan, pinilutan ko yung black, white. Pinalutan ko yan. Ngayon dito, tinakpan ko rin yon para wala siyang, yan, padadaluhin na natin yan doon mamaya. Ayan, di ba? At yan, papaliwanag ko sa inyo. Yung dalawang wire na red, galing yan sa susian, tapos sa fuse box. Yan yung fuse box. Ito. Yan, no? At ito naman, dito, yung puti, yung nandiyan, tinakpan ko na, di ko na bubuhayin yan. Lalagyan ko kasi wire niya, mas maganda. Ang black kasi, ang black niyan ay ground niyan, no? Laging ground niyan. Oh, ba? Ayan, titingnan na, mapapakita ko sa inyo. Ito, ang regulator natin kasi maganda talaga to. Subok ko na to. Liuha, no? Ayan. Magandang klase yan. Ayan ah. Ayan mga paps, oh. Oh, ito, yung puti tapos black, pinagsama ko, dinugtungan ko siya na nakabukod yung wire. At binalutan ko para maganda. Hindi siya magkaroon ng short circuit or problema, no? Yan, ituturo ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung saan natin ilalagay sa regulator. Yung regulator na yan, idikit natin dito yan. Yan, para malaman ng iba kung paano ang tamang pagpo-full wave, no? Para hindi masira ang battery, no? Oh, yan mga paps ha. Naikabit ko na, yan, regulator, ito pa. Ang red at ang black, pagsasamahin niyo yun kasi nga control po yung black na yan ng output DC nitong red at ground. Okay, sa black naman ididikit, no? At itong puti sa kadilaw dito sa kinonvert, ginagaling dito sa stator yan na black at white. Yan, kahit baliktaran yan, walang problema mga paps. Eh, pag dyan mo na ididikit dyan. Oh. Diba? Yan, yan ang full wave. Oh, direkta talagang walang ano yan, walang problema yan kasi nga nabalutan lahat para yung charging system maganda ang daloy papunta rito sa regulator. Ano? Kaya wala tong problema.
Yeah, ayan, kaya niyong buhayin na yun, battery yun, para hindi masira. Control yan, no? Kinokontrol niya nito, no? Ayan, kabit na natin tong wire yan na black, ano yan, black white. Ay hindi, mga mahigit ano, 2 months yata. Ayan mga paps, nailagay ko na. Oh, ayan, no, kita nyo. Oh, ayan, ganyan po ang paglalagay ng electrical tape. Yan, nabalutan ko ng maigi yan. Ngayon, lalagyan natin ng cable tie yan para hindi siya papalag at hindi siya magkaroon ng problema, no? Ayan. Oh, diba mga paps? Ganyan mga paps ang pagwa-wiring, no? Oh, binukod ko yung charging AC current para hindi siya magkaroon ng problema. Oh, ayan, naka-tip talagang maigi yan. At ito yung Liuha na kinabit natin, no? Okay, okay. Oh, ayan na mga paps, tignan nyo. Diba? Ito ang kinonvert natin, no? Liuha branded, ayan. Oh, ganyan, nakataling maigi at may mga cable tie para hindi siya magkaroon ng problema at sumabit. Ngayon, masusubukan na natin yan pag naikabit na, kakabit natin yung battery at malalaman natin ang charging, yung regulator niya na half wave. Ito yung pagkakaiba, ang layo, diba? Ang full wave, ang laki. Oh. Ang half wave, ang liit. Ayan, ha. Kabit na natin yung battery para masubukan na natin kung ano ba talaga ang totoo. Ayan, ha. Ayan. Oh, ayan mga paps, tingnan nyo, nag-i-start na yan, gumagana yung motor na yan. Oh, ano yan, ha? 59. Eh, tingnan natin ang voltage. Oh, kita nyo? Ang ganda. Oh. Kita nyo, pag naka full wave po yan mga paps, ayan. 14.2 ang dumadaloy dyan. Kaya kapag ginamitan nyo Liuha, talagang gaganda ang takbo at kaya nyo nang buhayin yung battery yan mga paps. Yan yung po Liuha na pinull wave namin. Kasi kanina nga naka half wave, tapos nakakarga yung motor. Hindi po pwedeng ganun. Pag nagkarga ng motor, kailangan full wave mo yan, no? O, tingnan nyo ha, ang battery charging niya. Oh, hindi yan mag-over voltage kasi hanggang dyan lang talaga yan. 14.2, 51, 15.1 yan. Pero kalimitan ito hanggang 14.8, 14.2 lang. Ganyan, mga paps, ang pagpo-full wave. Kaya mas maganda naka full wave para kayang buhayin ng battery. Tulad niya ng battery niyan, napakataas na yan. 7 ampere na yung battery niyan. Kayang-kaya niyang buhayin. O, yan, patunay na maganda ang charging system ng Liuha. Ayan, oh, kita nyo. Di ba?
Oh, ayan, gumana na yung motor. Ganda na ng minor niya, oh. Suwabing suwabe. Liwala po ang ginagamit namin mga paps, no? Pag kami nagko-convert ng mga ano. Oh. Oh, diba? Yan po mga paps. Sa mga gustong magpa-convert, no? Oh. Oh, diba? Yan po mga paps. Sa mga gustong magpa-convert, punta lang dito sa shop. Oh, yan.